Happy New Year! Yes, today is January first, first day of twenty twenty-four. Kaya nagsuot tayo nito ng may mga bilog-bilog. Baka sakaling yumaman na tayo ngayong twenty twenty-four. Well, this is the first day, so dapat naman siguro po na medyo positive ang pag-usapan natin. Yes, good news. So, ano ang isang good news? Good news po uh, tungkol sa ginagawa po ng ating mahal na Pangulong B B M. Unang good news ay yung utang po ng ating bansa. Actually, yung mga inutang nung nakaraang administrasyon na umabot ng fourteen trillion. My God! Mga kababayan, na-imagine nyo ba kung gaano karami yun? fourteen trillion pesos? Ako nga yung isang trillion eh. Hindi ko ma-imagine kung gaano karami yun, isa, ilang, gaano kataas na pag yun ay pinagpatong-patong mo. fourteen trillion po ang utang ng bansa natin. Hindi si B B M ang umutang niyan, ha? Yan ang utang ng bansa na inabutan ni B B M. Pero ang ginawa po ng ating Pangulong B B M ay unti-unti niyang binabayaran. Yes! Imbis na mangutang, binabayaran yung utang ng mga nakaraan. Yung nakaraang nangutang. So out of fourteen trillion, nakapagbayad na po ng one point four trillion pesos for this year. Kasi nakaprogram yata ni B B M na every year magbabayad. one trillion every year. So, imbis na mangutang, madagdagan yung utang, binabawasan yung utang. Well, if that's fourteen trillion and, uh, one point five trillion ang babayaran every year times, uh, six years. So, pagbaba niya sa pwesto sa twenty twenty-eight, may natitira pang, may natitira pa. Kasi, three, six, nine trillion. Marami-rami pa rin yun. Pero at least, sobra na sa kalahati ang mababayaran. What if, in the following years to come, gumanda ang economy natin at uh, mas madagdagan pa ang maibabayad ng uh, administrasyon? Paano kung umabot sa two trillion ang nababayaran taon-taon? Na pagbaba ni P B B M sa twenty twenty-eight, zero balance na ang utang natin. Pero alam nyo, na napasadahan lang ng mata ko kanina sa isang vlog, hindi ko, hindi ko pa napanood eh. Basta yung title ng vlog eh, galit daw si Sara na nagbabayad si B B M ng mga utang. Wow! Hindi ko pa napapanood eh. Papanoorin ko mamaya. Hanapin ko. Na, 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 napasadahan lang ng mata ko eh. Ewan ko kung sinong vlogger yon. Galit daw si Sara na nagbabayad ng utang si B B M. Eh bakit? Mga kababayan, anong gusto sabihin ni Sara? Ayaw niya nagbabayad ng utang? Bakit? Kasi babango ang pangalan ni B B M sa tao. Ganun ba? Hindi natutuwa na nagbabayad ng utang. Ang gusto siguro ni Sara, umutang pa rin tayo ng umutang. At alam nyo, siguro kaya nagmamadali sila, hindi makantay ng twenty twenty-eight. Palagay ko kapag uh, siya ang naupo, kagaya nung pag siya ang naupo na Pangulo, gagayahin niya yung ginawa ng tatay niya na umutang ng umutang. Eh mas matindi pang ito si Sara eh. Dahil di ba nung mayor siya sa Davao, yung confidential fund nung uh, then Mayor Rodrigo Duterte, dinoble ni Sara nung siya na yung umupong mayor. Dinoble. So ibig sabihin, kapag siya ang naging Pangulo ng Pilipinas, itong utang na to na fourteen trillion, dodoblehin niya utang. Nagagalit na binabayaran ni B B M. Anong gustong palabasin? Huwag bayaran ang utang. Tapos, umutang lang ng umutang. Well, hindi ko pa alam kasi hindi ko pa napanood eh. Nakita ko lang yung title eh. Galit daw si Sara na nagbabayad ng utang. <laughs> Saka makakita ng tao na Vice President nagagalit na yung kapartner mo na Pangulo eh nagbabayad ng utang ng bansa? Ano yun?
Hindi ko, hindi ko magets. Ayaw magbayad ng utang. Gusto umutang lang ng umutang. Hakutin ng pera. Pera ng bayan. Ngayon, ang isa pang good news po, yung mga, according to D T I, yung mga resulta ng uh, mga foreign trips ni P B B M, na yung mga pledges na sinasabi nitong mga anti-Marcos vloggers na nasaan na daw, lalo na ito si Maharlika. Nasaan daw ang mga pledges? Siyempre, hindi naman kaagad-agad yan. Hindi naman agad-agad. Ngayon, may pumasok na nga. At mayroon ng bagong mga natrabaho na two hundred thousand na trabaho magkakaroon. At may mga bagong pumasok na investment. At isa pa po na good news, para sa akin good news ito eh. Although, on the other side of it, medyo nakakatakot. Yung uh, balak ni B B M na magtayo ng permanent structure, military base. Actually, yung sabi ni, nung isang military officer, hindi naman military base, kundi civilian structure, silungan, pahingahan ng mga mangingisda. But ngayon, sinasabi ngayon na military base ang ilalagay sa Ayungin Shoal. Kapalit nung uh, nabubulok na B R P Sierra Madre. At kaya nakakatakot kasi hinaharang na naman nga po ng China. Hindi daw papayag ang China na magtayo tayo ng kahit anong structure. At isa pa na good news ay yung itutuloy na po ni Pangulong B B M yung pag <coughs> pagkuha ng uh, oil and gas dyan sa West Philippine Sea. Ngayon, in my past video about two days ago, ang sabi ko po doon, sana wag na muna nating galawin yung langis dyan sa West Philippine Sea dahil haharangin nga ng China, magkakagulo lang. Kumbaga, hayaan mo lang yan dyan, reserba na lang yan. Anyway, marami tayong, marami naman tayong mga other sources of oil and gas. Sana po doon na lang muna para yung, yung hindi pwedeng paghimasukan ni China. Para makaiwas na rin po tayo sa posibleng gulo. Nandiyan lang yan eh. Hindi naman yan huhukayin ni China.
Kumbaga, sa ibang lugar na muna tayo maghukay. Di ba dyan sa Mindanao, ang dami dyan? Yung uh, na-discover nila Mangudadatu. Ay, Mangudadatu ba? Yeah. Diyon sa Liguasan. Tsaka marami. Eh, why not doon sa Benham Rise? Diyan sa Sulu Sea. Mayroon yan dyan. Hindi yan dyan mawawalan. Malapit na sa Brunei eh. Saka sa Indonesia. Mara, meron nga sa Malaysia, Indonesia, Brunei, Sabah. Meron din yan dyan sa, sa may Sulu Sea. So, uh, ang tingin ko kay B B M dito sa mga pinaplano niya po na pagtatayo ng istruktura dyan sa Ayungin Shoal at itong balak niya na paghuhukay uh, ng langis dyan sa, uh, sa Recto Bank, sa West Philippine Sea, na ito nga nakaamba po ang medyo malaki-laking gulo po itong gagawin ng China. Ewan ko kung anong klaseng gulo ang gagawin. At bakit po masyadong malakas ang loob ni B B M na ituloy ito? Well, siguro nakakaasa, may pangako sa kanya yung mga ibang uh, kaibigan natin na bansa na aalalayan siya. Aalalayan tayo sa paghuhukay. Dahil alam natin na sigurado may gagawin yan, China. Alam niyo mga kababayan, itong ang isang inaalala ko na baka, baka mangyari. Sana naiisip na po ito ng Pangulo natin, ano, at saka ng mga, mga kanyang mga cabinet members, na ito nga pong destabilization efforts nitong mga, mga Duterte. Sabihin na natin Duterte, wala namang iba eh na nagbabalak eh. Destabilization ng Duterte na kapartner niya ang China. Funded ng China. Kasabwat ang China. What if pagsabayin po? Kumbaga, ang focus ni B B M ay nandoon sa West Philippine Sea. Ginigera tayo sa West Philippine Sea. Tapos ito dito, meron din. Sana po maisip ng Pangulo yan, na pwede pong pagsabayin yan itong mga kontrabida. Yan po ang isang medyo, na, ako ay nababahala. Kasi siyempre, at sana ipagdasal po natin mga kababayan na sana wag mangyari ito na sasamantalahin itong mga, mga nagpaplano ng destabilization dito sa Pangulo natin ay isasabay dyan sa gulo sa West Philippine Sea. Sana po mapag-, mapaghandaan po ito. Dahil pwede po nilang gawin yan eh. Eh mga halangang bituka ng mga yan eh. Si Duterte at saka yung China. Mga halangang bitukan yan. Halangang kaluluwa pala. Alam niyo ang hindi, hindi naiisip nitong mga pro-China na ito. Even the Filipino-Chinese na nandito sa Pilipinas. Kayong mga Filipino-Chinese na nandyan sa Binondo, na nandito sa, nakakalat sa buong Pilipinas, bakit wala man lang kayong ginagawa na kontrahin itong ginagawa ng China dito sa atin? Akala ba ninyo pag nasakop ang Pilipinas? Harinawang hindi. But if, if and only if, halimbawa lang, nagawang sakupin tayo ng Pilip-, ng, ng China, akala nitong mga, hindi lang tayong mga Pilipino ang mamumroblema, kundi lahat, pati kayo po, pati kayong mga Pilipino-Chinese. Akala ninyo eh, maligaya kayo dahil mayaman kayo? Tingnan nyo ang ginagawa ni Xi Jinping doon sa China. Di ba mga bilyonaryo, mga negosyanteng <coughs> Chinese? Eh, kinokontrol, hinaharas ni Xi Jinping. Kita mo nangyari kay Jack Ma. At mga bilyonaryong mga Chinese naglalayasan na sa China, papunta ng ibang bansa. Dahil hindi na nga makatiis sa ginagawa sa kanila. Inililipat nila ang kanilang mga investment, hinahakot ang pera nila, dinadala sa ibang bansa. Nagmamigrate na sa Amerika, sa Europe, sa Canada, sa Australia. Tumatakas nga sila sa China dahil sinasakal sila, kinokontrol sila ng komunistang gobyerno. Ayaw ng komunistang government, ng communist government ni Xi Jinping na ikaw ay yayaman ng todong, todong, todo. Kailangan ang yaman mo hanggang dito lang. Tingnan mo si Jack Ma. Sobra na kasing mayaman ni Jack Ma. Sobra ng maimpluwensya. Kaya binawasan yung impluwensya. Ayaw nila na masyado ng influential si Jack Ma. And anybody else, even mga artista. Even mga artista na sobra ng sikat, na masyado ng maimpluwensya sa mga tao, kinukurtail nila. So sa palagay ninyo, hindi yan gagawin dito sa Pilipinas?
Kayo, kayong mga Filipino-Chinese na nag-e-enjoy dito sa Pilipinas, nag-e-enjoy ng democracy dito sa Pilipinas, akala ninyo hindi kayo madadamay? Kayo ang bagong tatargetin ng komunistang gobyerno kapag nangyari na tayo ay nasakop. Kaya kung hindi kayo tutulong, magpapabaya lang kayo, damay kayo. Makakagaya kayo doon sa mga bilyonaryo na negosyante doon sa mainland China. Akala ninyo eh, parang kumakampi pa kayo itong, itong anak ni Henry Sy. Walang ibang iniisip kundi yung negosyo niya. Pinapagalitan pa yung mga Filipino Coast Guard. Kinakampihan pa yung China. Huy, anak ni Henry Sy, baka hindi mo naiisip na kapag tayo'y nasakop ng China, ang Pilipinas nasakop ng China, kayo rin, gusto nyo na maging komunista ang gobyerno ng Pilipinas? O di hindi na kayo nag-enjoy ng democracy? Di ba kaya nga tuwang-tuwa kayo dito sa Pilipinas dahil libreng-libre kayo? Dahil democratic ang gobyerno natin. Hindi kagaya ng China. Kasi kung talagang masaya sa China, ayaw sa Pilipinas, di sana nagsiuwian na kayo, nagsibagbalikan na kayo sa China. Bakit hanggang ngayon nandito kayo? Kasi ayaw nyo sa China, dito ninyo gusto. Unang-una ang ginugusto nyo dito, mga tanga ang mga Pilipino. Nagagawa nyo kaming utuin. At pangalawa, dahil demokrasi ang Pilipinas. O ngayon, kapag kayo nagpabaya, kumampi pa kayo sa China, at naging komunista, nasakop tayo ng komunistang Intsik, akala niyo ligtas kayo? Isip! Ay nako. Kung pag nasakop tayo ng China, lilipat na ako ng Japan eh. <laughs> May mga kapatid ako dun eh. May mga murang bahay na binibenta dun. Okay mga kababayan, uh, ang isa pa palang, bago ko makalimutan, ang isa pa palang good news. Sa atin good news, pero kay Quiboloy, bad news. Yung hindi po siya nakakuha ng T R O doon sa Sa inaano nila na yung thirty day suspension. thirty days lang? Sus Mariosep. thirty days lang nag-aksaya pa kayo. Ang bilis naman lumakad ang mga araw eh. O, di ba? Sa amin, good news yon. Good news kapag na-revoke na ang inyong franchise. Kasi mga, mga fake news kayo eh. At saka pro-China kasi kayo. Instrumento kayo ng China eh. Kaya buti nga mawala na kayo sa ere. Di ba mga kababayan? Happy New Year to us.